Ah, sige na, bye-bye na.
Uwi na. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Ayun. Ingat, ingat.
Uwi na po kami. Salamat.
Sana may baon kayo pag uwi niyo.
Sana.
Bili-bili diaper.
Hmm. Sana nga ay mayroon sa atin magpaabot ng pambaon nyo, no?
Bye-bye na. Bye-bye ulit. Bye-bye.
Bye-bye ulit, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Uwi tayo. Bye-bye. Bye-bye na.
Ayun, sige, sige. Sige, sige.
Apel muna, apel. Sige, apel.
Mm.
Apel. Okay.
Mhm.
Okay.
Ito, apera din.
Okay na, okay.
<laughs>
Okay.
Ayun, ayun.
Ikaw, ikaw na. Okay. Eh, okay. Okay.
Malapit siya mag-okay.
Ang galing.
Mhm.
Ayan, no?
Ah, sige, sige. Ingat, ingat.
Ingat.
Uwi na kami.
Mm, ingat.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Ayan.
Sige, uwi na tayo.
Ah, sige, sige po.
Sige, Ate Ani, ingat din.
Ingat kayo dyan sa daan. Ayan mga kabindors, narito sila Ate Ani upang magpaalam sila na sila ay uuwi na ng uh, Mindanao, mga kabindors. Kaya sila nagpunta rito upang makapagpaalam sa atin. Ah, kailan ba ang alis nyo, Ate Ani?
Sa one kami aalis dito. Nag-apply ako balik probinsya.
Ah, maganda.
Ayun, tinaya nila yung pamasahe namin twenty-one thousand five hundred. Lahat kami. Seven. Pati bata may pamasahe. Barko.
Ah, sino ang mga kasama nyo?
Lahat kami. Mga anak ko. Saka si Dante, uwi na rin sa bahay ng nanay niya. Kami, uwi na rin kami sa, sa, sa kanilang sa
Hmm. Ay, mas maganda yun na mayroon nag-ano.
hmm. Pero hanggat ano lang yun, okay lang yun basta naka, as, ano na kami nito kasi hirap eh.
Hmm. Anong page ba? A O, A O, A uno?
One. Oh.
Adi, ano na? Ano na ngayon eh? twenty-eight.
twenty-nine na buko.
Bukas ay twenty-nine, thirty, thirty ng ano, madaling araw. Ano na yan, uno na. Mga alas tres kami aalis ng bahay gabi. Madaling araw.
Ano yan? E- eroplano?
Barko?
Ay, di matagal ang biyahe nun.
Pag ano pa nga eh.
Matagal ang biyahe nun. Mga ilang araw kaya hanggang Mindanao.
Ano, sabi yung ano, nag-interview sa akin sa D S W, apat na araw at saka tatlong gabi.
Nako, mga, ah, mas maganda yun kasi naka-abil kayo ng balik probinsya. Ano?
Oh, nasa amin na yung ticket. Binigay na sa amin nung punta kami ng D S W D sa Batasan.
Pero ang ibinigay sa inyo, yung ano lang, yung ticket.
Ticket lang.
Mm-hmm. Ticket.
Kaya, papasalamat ako saka lahat ng sumusuporta sa amin dati dito.
Mm.
Maraming salamat sa inyo. Ah, hindi ko makakalimutan yung tulong niyo sa amin dati. Ah, pasensya na kung ano man yung hindi ko nasabi yung totoo tungkol sa amin dati. Alam mo na nakakahiya kasi.
Mm.
Kung maano, sobrang hiya ko na sabihin ko na gano'n.
Oo.
Kasi dala-dala ko lang yung ano, kaya pasalamat ako sa inyo kasi hindi niyo kami pinabayaan.
Ah, ayan nga.
Pati nila kuya ko, lahat ng mga sponsor, sponsor sa amin. Kaya pasensya na po kung ano man yung mga kamalian ko, tao lang <laughs> kasi tayo, kaya ganun. Kaya pasensya na po kung, kung ano man yung ano, hindi ko nasabi dati. At saka papasalamat. Napapaalam lang po ako, uwi na ako ng Mindanao. Sa Tokyo yung biyahe namin. Pero aalis daw kami dito sa one. Kukunin, at punta kami ng Batasan. Tapos ihatid nila kami ng alas kwatro ng one sa D S W D.
Ay, yung barangay ang maghahatid doon sa barko.
Hindi, yung ano, nag-interview sa amin sa D S W D. Sa kanila yung sasakay.
Wow. Okay, Ate Ani. Ah, salamat at nakaabil tayo sa Balik Probinsya Program ng ating pamahalaan. Yan ay malaking kaluwagan para sa inyo kasi hindi biro ang gagastusin ninyo sa pamasahe doon sa inyong probinsya na para lang kayo ay makabalik doon at makauwi.
Yan, pasalamat tayo doon sa ating humahawak ng programa, yung ating D S W D na siyang inatasan ng ating government na maghawak ng ganitong programa. Eh, ang problema naman ninyo ngayon, kasi hindi man sakop ang inyong budget, kasi ang binigay lang sa inyo ay ang ticket lang na para kayo ay makauwi doon sa inyong probinsya. Kaya ang problema ninyo ngayon ay ang inyong gagastusin diyan sa inyong paglalakbay. Ah, biruin natin sa apat na araw at tatlong gabi ay talagang napakatagal na pagbibiyahe yan. Kaya sa mga dati pang tumulong kay Ate Ani, kahit sa huling pagkakataon na lang na siya ay ating matulungan, siya ay umaano sa inyo ng tulong upang eh, maging payapa ang kanilang paglalakbay at makabalik sila sa kanilang lupang sinilangan. Kaya ito.
Hindi namin alam kung anong gagawin namin doon sa barko kasi daming wala sa mga bata. Siyempre, mga gatas. Yung mga ito, nagdedede ng gatas. Ah, pagkain.
Kaya nga, napakahirap din ano na kahit na libre na ang pamasahe, kailangan pa rin ang ano, kailangan pa rin natin, siyempre may pangangailangan tayo sa ano ba, sa barko o kaya sa sasakyan.
Oo, kasi
Kaso ngayon wala kang wala kang trabaho.
wala. Lahat kami, wa- lahat kami walang trabaho.
Be, maingay yung ano na yan, be. Mm.
Kumakain lang kami sa tiyaga ko na humihingi ng tulong kahit mga kagawad, kapitan yun. Kung may nagbibigay ng bigas dyan kay Mayor, dyan dati.
Okay din.
Oo. Tuma- pumunta din ako doon, dinala ko yung anak ko para mabigyan lang kami ng bigas sa ilang kilo ba yun? Apat.
Mm.
Oo, apat. Eh, nakakuha kami ng walong kilo, dalawa kami yun. Yan ginagawa ko kasi may nagsabi sa akin ng mga kaibigan ko, ganito, sa, sama ka, punta tayo doon para makakuha tayo ng ano, ayuda.
Ng ayuda. <laughs>
Kahit anong paraan nila para maka, mabuhay lang, mabuhay ko lang mga anak ko. Sama ako kahit ano yung puntahan.
Mm.
Paglinis, bahay, minsan-minsan. Minsan binibigyan ako ng three hundred, four hundred. Okay lang sa isang araw.
Sa isang araw. Ah, pwede na. Kahit pa paano.
Maribre naman yung gatas ng mga anak ko, diaper.
Mm.
Bukas, hanapin na naman.
<laughs>
Gala ng gala. Kaya nangingitim na nga ako sa kagala.
Kailan na?
Ayan mga kabindors, kahit ano pa man ang nangyari sa pakikipagsapalaran nila dito sa Maynila, mga kabindors, eh kinakailangan pa rin nila ang ating kahit sa huling pagkakataon na matulungan sila, makabalik sila ng maayos doon sa kanilang probinsya. Kaya kahit ano pa man ang nangyari sa buhay nila, marami mang mga kontrobersyal o pagsubok na kanilang naranasan dito sa kanilang paglalakbay, ay ito, uh, maibalik din sila doon sa probinsya ng Payapa. Kaya anuman ang mga kontrobersyal sa kanila, eh bigyan na lang natin sila ng pagpapasensya kasi sila ay tao lamang, eh siyempre nagkakasala. Ayan Ate Ani, ano? Eh ngayon ay ano talaga? Ah, tag-ulan, tapos wala man din ah, para makaano sa inyo ito, yun. Ah, tanggapin mo na ito para ma yung pang ano ba sa mga bata, para makaano kayo, ma
Thank you. Salamat. Bili ko ng diaper.
makaraos ba. Mm. Ayan, shout out po sa inyong lahat po. Ah, hanggang dito na muna ang aming vlog. Thank you so much po sa mga ah, magpapaabot po ng tulong para kay Ate Ani.
Kaya, saka shout out din kay ano, sa lahat ng si Kuya ko, Mhegotomas, saka si Hosaka. Shout out sa inyong lahat. Saka salamat sa inyo sa tulong niyo sa akin. Kaya papaalam na ako, uwi na kami ng Mindanao.
Ayan.